Kinsani?
Si Stone to, Bashtosh, nanalo ka man kapitan, mahulam ko sana kwarta. Nagalaw ko ang pundo paayos ng kubeta. Si kumare mo baka mabusohan, dami pa naman loko-loko dito sa amin.
Ay sus, Stone, dami din ako gastos nitong eleksyon na hubsan man ko jud kwarta. Nagtaas pa per head pamigay kalaban na dapat ko tapatan. Ikaw panalo ka din kagawad ah, di ba may pensyon ka?
Naka-loan man pension ko so hindi ko maasahan yon. Kumusta pala si Daddy King Kong? Baka may natago siya kahit konti. Hiramin ko muna, balik ko lang sa katapusan kung makakupit ako sa barangay fund.
Medyo hindi okay si Daddy King Kong tol. Wala na pera yon, natutulog na nga sa sahig. Huwag mo na pakialaman yung matanda. Gamitin mo na lang yung mga tarp mo na sobra sa kampanya. Tagpi-tagpi mo na lang.
Ano, nasa The Hague, Netherlands si Daddy King Kong.
Hindi sa The Hague, Netherlands. Bungol kang yawa ka. Sabi ko sa sahig, yung floor ba, sahig, yung inaapakan. Stupido!
Ay, sa sahig pala, hehehe. Palagi ko kasi naririnig yung The Hague sa balita na pinagdalhan sa dating presidente. Eh, sounds like lang pala, sahig, The Hague.
Giatay ka, Stone. Tigwang ka na pero ang utok mo mapurol pa din. Pero going back, wala ko pahulam sa'yo. Wajud ko'y kwarta.
Bashtosh, ilakad mo na lang ako kay Manang Saraulo mo. Di ba mapera yon at madami yon nakuha sa Mangmang Fund? Araw-araw man yon nagmadyong kasama ng mga dabarkads niya na sina Mary Grace Piattos, Miko Harina, Chippy McDonald, Carlos Miguel Oishi, Jay Camote, Fiona Biong, Ellen Magellan, Erwin Iwan, at iba pang mga maperang kaibigan niya. Elitesta tong si Manang mo eh.
Sus Mariosep kang Stone ka. Imo pa kong ibutang sa alang-alang. Kilala mo man si Manang Saraulo. Pagdating sa pera, iba kausap yon. Pero sa kuripot, kailangan may kabaylo. Pero subukan ko.
Mano kang hangag ka, istorbo mo ako dito ah. Nagmumuni-muni ako dito paano ko malusutan ang kaso ko sa Mangmang Fund. Chinichismis na ako sa buong barangay. Ano kailangan mo? Wala naman kayo ulam?
Manang wala akong kailangan. Ah, si Stone sana manghiram sa'yo kwarta. Nahiya siya magsabi sa'yo kaya ako ang nilapitan niya. Grabe ka man hangag agad-agad ako.
Baw si Stone na naman. Namumuro na sa akin yan. Nung huling nagkita kami, masama pakiramdam ko, iniisip ko sarap utudon ka ng ulo ng kalbong yan.
Hay, Manang Saraulo. Andito kaya si Stone sa call natin. Naka three-way call tayo eh. Ang bunganga mo talaga, simulat sapul yan talaga ang problema. Putak lang putak, hindi nag-iisip.
Ah, grabe ka man Saraulo. Nakalimutan mo siguro ako nag-absuelto sa'yo nung nahuli kang nanangupit ng siopaw sa kanto. Giatay, ako pa bumubili napkin mo nung nasa serbisyo pa ako. Hindi na ako maghiram kwarta sa inyo. Hanap na lang ako five six sa Bombay. Tandaan mo kailangan mo boto ko para maligtas ka sa Mangmang Fund na kaso mo.